Magandang araw po sa inyong lahat mga kakosa, at uh, meron na naman akong isi-share sa inyo patungkol sa washing machine. Ito po ay may problema po na ayaw umikot yung kanyang dryer. So tinawag sa akin dahil naglalaba siya at hindi gumagana. So nahinto. Ang brand po nito ay Haier. Haier bang basa nito? At ang una natin gagawin ay ito. Kailangan pihitin nyo ito. Ito ang lagi kong ginagawa. Dapat meron kayong maririnig na lagitik. Ayan po, meron siyang lagitik at ibig sabihin niyan ay goods yung timer niya. At ang sunod naman natin gagawin ay dito muna tayo sa likuran. Buksan natin ito. At syempre, ang susunod natin yung mga basic lang muna. Huwag muna nating sabihin na motor ang problema. Kaya ang susunod ay check natin yung kanyang preno. Yung, o kaya yung itong kapasitor niya ito. Ito, yan. Kapasitor yan. So, check natin. Dito, chinek ko ito kung baka lumobo o kaya yung may bitak. Dahil minsan, iyan ang problema ng kapasitor. At dahil wala, ay dito, chinek ko ulit dito sa may preno. May preno kasi yan. Yan, yan. Katulad itong kable na to, tinuturo ko. Yan. May hinihila yan. Baka nakapreno siya kaya pumipigil, kaya ayaw mag-ikot. Pero yung pag-check ay hindi naman yan, yan. Dapat yan. Yan. May, dapat meron siyang free will. Kumbaga, hindi siya matigas ikutin. Kaya, ayun, katulad nito, iniikot ko itong, yung, yun, yung, kung makikita nyo yan, yung drum niya sa loob. Dapat hindi siya matigas yan, katulad niyan. Naka free will lang siya. Uh, ma, yung malambot lang, pag inikot mo ay umiikot lang siya katulad niyan. Nakikita niyo na yan. At kung okay yun, ay isunod natin to, itong kapasitor. Kahit, kasi minsan, kahit hindi siya lumobo, ay minsan eh, uh, sira na rin yan. Kaya ang ginawa ko dito ay kumuha ako ng pang-testing dahil yung aking tester ay nawala, lobat, walang battery. Kaya dito, kumuha na lang ako ng pang-testing. So, ito ay pinalitan ko lang muna. At uh, lagi niyong tandaan yung kanyang wire. Uh, kaya yan, yung kapasitor na yan, basta parehas lang sila ng ilang microfarad kung ilang numero. Tingnan yung maigi at uh, tsaka testing natin. Ikabit nyo lang muna pansamantala para makita natin kung gumag mapagana niya o kaya kung sira na yan. At ito nga, kinabit ko na muna at uh, titestingin ko kung gagana. At papansin ninyo yung uh, motor kung iikot, yun, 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 yun. So, i-on natin.
So ayun, nakikita nyo naman, naririnig nyo na umiikot siya at nakikita dyan sa video. At yung problema nga lang yung maingay. So, so isusunod ko na lang sa vlog yung kung ano yung dahilan bakit maingay. Kaya abangan nyo sa sunod na uh, vlog. Ibang vlog na lang kung bakit maingay.